Isang batang lalaki ang nahulog mula sa mataas na bangin at naipit sa isang gilid ng bato. Nang makita ito ng kanyang ama, siya ay napasigaw at napahagulgol sa matinding pag-aalala. Ngunit kahit paano'y pinayapa siya ng kanyang mga kaibigan, sinasabing tanggapin na niyang wala na ang kanyang anak. Sa sakit ng loob, lumisan ang ama mula sa lugar. Pagsapit ng hapon, isang buitre ang bumaba patungo sa katawan ng bata, tangkang lapain siya. Ngunit biglang dumilat ang mga mata ng bata at mabilis niyang pinalayas ang buitre. Gulat at takot ang bumalot sa kanyang mukha habang pinagmamasdan ang paligid. Sa gitna ng kaba, napasigaw siya. Unti-unti niyang sinubukang ibaba ang kanyang mga paa upang makababa, ngunit nadulas siya at nanatiling nakaipit. Biglang nagbago ang panahon at bumuhos ang ulan, ang tubig sa ibabay mabilis na tumaas. Habang pinagmamasdan niya ang rumaragasang tubig, pinag-isipan niya ang kanyang kalagayan. Sa wakas, nang mapalakas ang kanyang loob, tumalon siya sa tubig. Bagamat muntik na siyang malunod, nakarating siya sa pampang at ligtas. Sa hindi maipaliwanag na paraan, siya ay nakaligtas.